Baka narinig na ninyo, yung hindi pa nakakarinig at yung nakarinig, ipaalam na po ninyo na yung pong tubig natin ay hindi puputulin. Sino pa po ang nakarinig na magtutuloy-tuloy yung pagsasaka natin? Yan. So, yung hindi po nagtaas ng kamay, ngayon lang ninyo maririnig. Ano po? So, ang tubig po natin dapat hanggang March 31. Pero April 1, sabi, magsasaka na naman tayo. Sino na po ang aani ng Marso? Oh, magtatanim na tayo ng Abril. <laughs> Ano po? Kasi po, hanggang July 31, may agos po tayo ng tubig. Okay? Paglampas po ng July 31, sa Agosto, wala nang padaloy ng tubig. Ha? Ano po, malinaw po ba? Hanggang July 31, may padaloy. Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, wala pong padaloy ng tubig. Ha? Panagtutudo. O, talong kayo, no? Kaya iyo. Ngem dakami, haanmi nga ibagbaga nga idda ti danum. Aasa po tayo lahat sa tubig ulan. Ana? Oh. Bagay, ginawa na natin ito nung nakaraan. Ano po? Sige.